Heto na naman tayo sa ating mga kwentong sureball na magbubuking sa mga sekretong petmalu ng mga politiko. Kaya naman ibibida ko na sa inyo ang kwento ng isang politiko na kumukubra raw ng sustento sa isang gambling lord para sa kanyang paglalamierda. Tulad na lang ng kamakailang biyahe nito sa Europa kung saan isang katerbang dolyares raw ang baon-baon nito sa kanyang maleta. Ayon sa ating scooper, puro dolyar daw kasi ang ibinigay ng naturang financial sponsor sa bida nating politiko noong gatasan niya ito ng pang-pocket money. At dahil Europa nga ang kanyang destinasyon, siyempre, kinakailangan pa niyang magpa-currency exchange para naman hindi hassle sa pamimili at pagbabayad sa mga resto at bar. Anila, matagal na raw ginagatasan ng bida nating politiko ang naturang gambling lord na kadalasan raw talaga ay para sa kanya mga foreign trips. At kung minsan kumukubra rin umano para sa panggastos naman niya sa kampanya at eleksyon. Very mautak nga raw itong mokong dahil bukod sa panggatas niya sa gambling lord, aba malaki rin daw kung kumita sa kickback si subject sa mga proyektong inilulunsad ng gobyerno. Aba, kaya ang mga marites na papawala kayo sa lolo ko na tila nasobrahan sa pagiging wise na para bang ayaw mabawasan ang mga kaban-kaban niyang binubulsa. Clue! Ang politiko na kinokotongan ng gambling lord ay may letrang I sa kanyang pangalan katulad din ng kilalang gambling lord.